O ito, maganda, maganda, magandang tanghali. Ito, magluluto po tayo ng backbone. Ito po, yan, may backbone tayo. Yan po yung i-adobo natin po ngayon yan. Adobo natin, backbone ng manok. Yan. Meron po tayong maraming sibuyas. Yan, dinamihan ko sibuyas. May bawang tayo. At lalo-lalo na sili. Pampasarap yan. Number 1 yan, sili. At dito natin siya iano sa Coke. Lalagyan po natin siya ng Coca-Cola. Baka naman, Coke. Yan. Lalagyan natin ng soft drinks. Una natin gagawin, maglalagay tayo ng bawang. Yan. Bawang. Lagyan natin siya ng bawang. Sa totoo lang, nananghalian na kami, kaso ito para mamayang gabi. Para mamayang gabi namin ulam to, iluluto ko na kasi may trabaho tayo. Unahin natin yan, yan. Tapos ilalagay rin natin ang pinakamaraming sibuyas. Yan. Masarap po kasi pag maraming sibuyas ang ating adobo. Patong lang natin dito para mas maganda ang video natin. Dito natin papatong yan. Ilalagay na rin natin itong sili natin. Yan, pinatong ko lang siya sa taas para nakikita yung mga niluluto ko. Lagyan na natin ng paminta. Pamintang durog.
Okay, lalagay na natin itong ating backbone. Lagyan natin muna siya ng suka. Ito. Baka naman, meron tayo niyan. <laughs> Natural suka. Ayan, tatakpan lang ho natin ha, para masangkot siya. Ayan, titignan na ho natin uli kung ano. Ayan na. Takpan na natin. Yan, kumukulo na siya. Ang gagawin po natin eh, lagyan po natin siya ng toyo na ito. Baka naman, Makati, soy sauce. Ito, lagyan natin kasi Makati. Ayan. Ayan lang natin siya. Ayan lang natin. Si Makati.
Ayan po. Ang ating toyo, nilagyan na natin ng toyo siya. Kasi pa, ayan lang po natin kumukulo. At ito ang pinaka the best dyan. Yan, ang Coca-Cola. Yan. Lalagay natin. Yan o. Buhusin na natin ito isang latang kong Coke. Yan. Ayan po yung adobo natin. Adobo na merong kasamang Coke. Hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa mawala po yung pinakasabaw po niya. Ayan ang gagawin po natin dyan sa adobo. Ngayon, ng ibang adobo naman itong ginawa ko, may Coke na kasama. Yan. Tatakpan na uli natin uli. Hayaan natin siyang pababayaan ko lang kumulo siya ng kumulo hanggang sa maubos po yung sabaw niya.